Kumusta ko kayo lahat dyan? October 26 ngayon, year 2023. Ang babasahin ko ngayon ay para sa mga nagtatrabaho dito sa ibang bansa na mga Pilipina. Ang basa ko sa inyo ngayong taon na to, may mga Pilipina na ang asawa nila, matutuklasan nyo na ang asawa nyo ay may babae na talagang kahit anong <clears throat> hindi darating na magkahiwalay pala talaga kayong mag-asawa dahil matuklasan nyo na may babae ang asawa nyo. Yung iba dyan, nag-advise ang baraha sa inyo na kung pwede patawarin nyo yung asawa nyo, bigyan nyo ng ibang chance para yung matatanggap na <clears throat> pera ng asawa nyo pag nag-retire o pag nawala na, mapupunta rin sa inyo, hindi mapupunta sa iba. Yung iba naman na may nadalaga, may makilala na taga-ibang bansa, ibang lahi, hindi Pilipino, hindi Japanese. Maaring makilala nyo ngayong taon na to. October 26 ngayong basa ko na to, di ba? Hanggang sa January, maaaring makilala nyo para ito sa mga dalaga. Karamihan dito sa mga nakatira, nagtatrabaho sa ibang bansa na ngayon, napakaswerte sa business, trabaho o business. Mas tukubitso kayong maswerte, special yung swerte nyo pagdating sa business. Kaso lang, oo nga, maswerte kayo, pero dapat kayo ang maghawak ng sarili nyong business. Kasi kung ipagkaubayaan nyo lang sa iba, talagang lulukuhin kayo. At ngayong taon na to, nagbabalak kayo na bibili ng bahay, by next year nyo mapasakamay yung bahay nyong gusto nyong bilhin sa Pilipinas. Yung karamihan dyan sa loob ng 3 to 4 years na to na biglang bumagsak ang buhay dahil sa sobrang maraming naranasan na mga problema. Babangon din kayo, lalo na ngayong November, December, January hanggang next year. Gaganda yung takbo ng buhay nyo, babangon kayo uli.
Namumroblema kayo sa boyfriend nyo o kaya sa may asawa, sa asawa. Pag-isipan nyo ng mabuti bago kayo mag-isip ng maghiwalay. Kung tama ba yung gagawin yung desisyon para wag kayong magsisisi. At mag-ingat din ang karamihan sa inyo kasi parang may mawala ng pera o mawala ng mahalagang alahas. Kaya mag-ingat kayo sa pera nyo o kaya sa alahas nyo. Doon sa mga dalaga, may parating sa inyo na bagong love life nyo. May makilala kayong hindi pangkaraniwang tao. Ibig sabihin, may katungkulan na tao. Hindi low level na mga salaryman ang makikilala nyo. At mag-ingat kayo sa health nyo dahil karamihan sa inyo laging pagod araw-araw, halos hindi na nawawala ng pagod. Mostly parang kasi pag hindi nyo iniinda yung pagod nyo, baka tuluyan kayong magkasakit. Kaya pag-ingatan nyo ang health nyo. Kung sino man yung nagbabalak na mag-business ngayong taon na to, mas maganda kung next year nyo umpisahan dahil siswertehin tuloy-tuloy ang maging swerte ng gagawin yung business. Karamihan sa mga nagtatrabaho dito sa ibang bansa, napakaswerte sa hanap buhay, lalo na sa pera. Dahil ginagabayan kayo ng Panginoon sa pagsisikap nyo. Malayo kayo sa disgrasya. At kung sino man yung nagbabalak na magtayo ng business ngayon, unti-unting lalago at aasinso ng husto, makikilala yung gagawin yung business dito sa bansa, sa ibang bansa, hindi sa Pilipinas. Yung business na tinutukoy ko na to na makikilala ng husto, na lalago at lalaki ng husto, maging well known. Marami mga Pilipinang nagtatrabaho dito sa bansa, sa ibang bansa, na namomroblema sa boyfriend o sa asawa. Pero darating na parang talagang magdesisyon kayo na hiwalayan nyo yung boyfriend nyo o yung asawa nyo dahil meron sila, may malaman ka na meron palang iba.
Nakadestiny yan sa buhay nyo na mahirap nyong iwasan. Sana bago kayo magdesisyon ng importante na desisyon, hilingin nyo sa Panginoon na hipuin yung isipan nyo kung tama ba yung dapat nyong gawin. Magsikap kayo ng husto dahil magbubunga ng maganda yung pagsisikap nyo. Halos karamihan ng mga nagtatrabaho sa ibang bansa na mga Pilipina, napakaganda ng parating sa buhay. Kaya kailangan maging positive kayo. Dublihin nyo yung pagsisikap nyo dahil 100% makakamit nyo yung mga hinahangad nyo sa buhay nyo. Kung sino man yung naaangkop ng mga Pilipina, para sa kanila, para sa inyo to, dahil pangkalahatan to. Itong binabasa ko ngayon para sa pangkalahatan to, lalo na sa mga nandito sa iba't ibang bansa ng mga Pilipina. Good luck sa inyo. May God bless. Naway lahat ng pangarap niyo sa buhay ay makakamit niyo. God bless. Thank you. Bye-bye.